Hello guys! For today's video, ituturo po natin ngayon kung paano magpalit ng oras dito sa may NMAX version 2. So open po lang po natin. Ayan. So ang oras po natin ngayon ay 6:28. At meron din naman siya dito na menu. So ibig sabihin, pindutin mo lang to. So nandito po tayo sa may trip 2. Nandito sa may battery. Nandito sa may trip sa oil. And then dito sa trip na V-belt. And then nandito tayo sa odo. Ngayon, kung magpapalit po tayo ng oras, ay ilong press po natin dito sa may menu. So ilong press po natin ha. Pag nilong press po natin yan, ayan, magbabago siya. Kung gusto mo siyang palitan, kung iset ng time, pindutin mo lang to. Pag pinindot mo yan, ayan, magbabago siya. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Basta pindutin mo lang yung menu niya. Ayan, di ba? Ganon din sa ano, sa isa. Pag nakaset na yan, guys, ilong press mo lang yan. Halimbawa, 6 nang gusto mo, ilong press mo yan. Ilong press, ayan. Lilipat naman sa kabila, ganun din. Pindutin mo lang to para ano, maset sa iba. Ayan. Tapos, pagka nilong press na natin, at yan yung gusto nating ano, yung oras, ilong press mo lang yan. Ayan. Kusang magbabago, ay kusang mag-set na yung time niya. Basta pupunta ka lang dito sa may odo. Huwag kang pumunta dito sa may trip 1, baka mabura yan. Sa trip 2, sa battery, huwag dyan. Sa trip oil, sa trip V-belt. Ang palagi nating tatandaan ay meron tayong makitang odo. Dito lang tayo mag long press para maset natin yung time. Okay? At sana nakatulong sa ating simple tutorial. <laughs> Sorry. Gawin nyo na sa motor nyo. Okay, yun lang po. Maraming salamat.